Ohayo mga ka-Japan. Ngayon, sobrang lamig dahil nag-snow ngayong araw. Ang problema lang sa nag-snow dahil kami is outdoor ang trabaho namin. Ngayon, minsan, nagkakaroon pa kami ng customer may car wash kasi automatic kasama sa ano yan, sa package. Kaya minsan, talagang pag taglamig mahirap din. Mag-ano yung kamay mo kasi nga maghahawak ka ng tubig, maglinis ka ng sasakyan, talagang malamig. Kasi minsan kasi mag-gloves ka rin, meron din gloves kaso mahirap maglalagay, aalis lalagay. Minsan sagabal din. Sa ngayon, ganito ang trabaho namin dahil taglamig ngayon, mga hanggang March yung lamig dito. Pag nagsimula ng April, yan, dandan ng tag-init na yan. Unti-unti nang nawawala ang lamig. Dahil nga hindi pa ako masyadong marunong mag-vlog, eh, tinatry ko lang. Baka naman masubukan nyo naman akong i-like and subscribe, saka mag-comment na po kayo dyan para naman masaya tayong lahat. At itutur ko kayo sa Japan. Okay? Dito sa lugar ko, kung makapunta man, makakapasyal man ako sa ibang lugar, itutur ko kayo. Basta mag-comment lang kayo kung saan nyo gusto, anong gusto nyo makita. Halimbawa, restaurant sa Japan, paano yung ano nila, paano yung style ng restaurant, paano yung kung anong kaganda yung lugar dito. Papasyal ko kayo. Basta huwag nyo kalimutan mag-subscribe po sa akin. Dahil first time po mag-vlog, <laughs> i-try ko lang po. Kaya hindi naman po masamang mag-try, di ba? Eh, susubukan po lang natin. Malay mo, sumikat din po tayo. <laughs> Kasi meron din yung OFW. Ang hirap ng nagtatrabaho sa ibang bansa. Nangangamuhan tayo dito, alam mo naman. Eh, pag oras ng trabaho, trabaho. Di ba? Eh, kailangan nga para kumayod tayo. Eh, alam mo naman bilang OFW, marami sa atin dyan na mas mahirap pa sa akin trabaho. Pero siyempre, para sa pamilya, para sa future o kinabukasan ng bawat isa, eh, siyempre, kailangan natin magsikap at magsipag. Basta tiyaga lang. Kung habang nagtatrabaho sa abroad, kailangan mo rin talaga mag-ipon para sa sarili mo at magnegosyo ka. Kasi pag mahina na ang katawan mo, hindi ka na makakapagtrabaho sa abroad. Habang malakas pa, sige, kayod, ipon.
Basta guys, oh, subaybayan nyo lang ako. Itutur ko kayo dito sa aking munting channel. Salamat guys, salamat po. Mga ka-Japan dyan, salamat po. Matane.